Nakuha ng batang ito ang aking atensyon habang kami naghihintay na tumila ang ulan. Ang pangalan niya ay si Kuya Alex. Tila ba all around ang kanyang trabaho dito sa kanilang kainan, tagaligpit at tagalinis ng buong tindahan. At mas lalong natunaw ang puso ko nung makausap ko siya. Sobrang matured ng kanyang pag-iisip at sana'y tularan siya ng maraming kabataan ngayon. Isa na namang kwentong magbibigay sa atin ng kurot at saya. Isang kwentong kapupulutan natin ng aral. Ating panoorin ang ating bagong kwento ngayon. Ito ang Kwento ng Buhay.
Kuya Alex, ba't kailangan natin mahalin yung mga magulang natin?
Dahil po sila yung nag-aruga sa atin at nagpalaki.
Grabe ng bata na to. Wala na akong masabi sa bata na to. Grabe ka, Kuya Alex. Sana lahat ng kabataan gaya mo, no?
Mahalin ang magulang ng tapat. Huwag magsinungaling. Huwag po magnakaw ng kahit ano, kahit piso man yan.
Hmm.
Huwag po dapat ganun.
Hintayin natin si mama mo. Nag-aalaga ka rin pala ng lolo mo? Grabe. Ba't mo inalaga ang lolo mo?
Mm. Sabi po kasi ng mama ko, kailangan ko daw alagaan si Lolo para para mapabuti po yung lagay niya. Hindi na po siya ulit ma-stroke.
Hmm. Grabe. Grabe. Gaano mo nakatagal inalagaan si lolo?
Isang mga nasa two years.
Two years na. KaTechRam. Ano yung mga, paano yung pag-aalaga mo kay lolo?
Pinapakain po, pinapainom ng gamot.
Ganon? Grabe. Napaka, napaka, napakagandang modelong bata nito, kaTechRam. Mm.
Maging responsableng magulang, yun lang po.
Mm.
Yun lang po kasi ginagawa ko. Nangangarap, masipag po.
Mm.
Hindi po ako nahinto doon.
Mm.
Kasi hindi po ako sanay mag ah, hingi-hingi lang para ipakain ko sa pamilya ko.
Mm.
Lalo na yung mga nanay ko at tatay ko. Sa anak ko po.
Ano po yung gusto niyo sabihin kay Kuya Alex?
Yun lang po sabi ko sa kanya, mag-aral lang siya araw-araw ng mabuti hanggang sa makagraduate siya.
Mm.
Hanggang buhay po yung lolo nila, alagaan nila. Katulad ng lola niya, hiram lang po yung buhay. Kailangan suklian niya lahat ng kabutihan ng lolo at lola niya.
Mm.
Kaso nga lang, wala na po yung lola niya ngayon. So, lolo na lang po.
Akala ko yung nanay mo, lola mo.
Ang pangalan mo, Kuya? Alex. Ilan taon ka na? Nakakatuwa ka naman. Ba't ang sipag mo? Nakakatuwa tong bata, oh. Ilan taon ka na?
Ten po.
Ten. Ang ganda ng pagpapalaki sa bata na to. Kuya Alex, baka pwede ka makausap sandali. Gusto ko lang i-share sa mga bata yung ano eh. Nakakatuwa ka kasi. Nag-aaral ka ba?
Apo.
Mm, saan ka nag-aaral?
Elementary school po. San Mateo Elementary School.
Ha?
San Mateo Elementary School.
Ah, kaya lang, ang hirap lang, ang ingay kasi ng ulang kaTechRam eh. Nakakatuwa lang tong bata na to. Gusto ko, gusto kong share sa mga bata. Yung napaka-bless ng mama mo, meron silang anak na gaya mo. Kailan ka pa tumutulong dito?
Yung nagawa na po ito.
Ano nagawa na? Bago lang kasi to, no?
Hindi po.
Huwag kang magtakip ng mukha, ang gwapo mo eh. First time bang, ano, first time bang may kumausap sa'yo ng ganito?
First time ko lang.
Ah. Ang gwapo ni Kuya Alex, oh. Artistahin, no? Oh. <laughs> Kuya Alex, huwag kang magtakip. Ang gwapo-gwapo eh. Okay, sige. Okay na. Pwede na natin simulan.
Opo.
Okay. Ah, gusto ko muna sabihin kay mama at papa mo, nakaka-proud sila. Pinalaki kang ganyan. Ah, mabuting bata. Ah, anong masasabi mo kay mama at papa mo?
Ma, sana po alagaan niyo po si Asrel ng mabuti at saka po ako. Palakihin mo po siya ulit ng maayos katulad ko po.
Mm.
At saka maging masipag katulad ko. Sana po ma, mm, mahalin niyo sobra po kapatid ko. Sana paglaki ko, maalala mo pa rin ako. Yaan mo ma, magpapakabait po ako. Magsisipag po ako para sa'yo. Yun lang po.
Mm, grabe ng bata na to. Good boy. Okay. Sige. Um, na-amaze ako sa bata na to. Napaka, ano lang, napakasipag lang ng bata na to. Ang ganda ng pagpapalaki ng mga magulang. Sa mga kabataan ngayon, Kuya Alex, ano yung gusto mo sabihin sa mga kabataan ngayon?
Siyempre po dahil si mama po nagpalaki sa akin tsaka si papa, kailangan ko po magsipag para sa kanila.
Mm. Mm.
Sa mga kabataan dyan, dapat wag puro cellphone, galaw-galaw din. Yan lang po.
Hmm. Okay. Gusto ko malaman, kumusta yung pag-aaral mo, Kuya Alex?
Okay lang po. Mataas naman po.
Hmm. With honor ba?
Hindi po.
Ah.
Aspirant lang po ulit.
Okay. Pinagbubutihan.
Ano po.
At mas pagbubutihan pa. Bakit kailangan pagbutihan ng isang bata yung pag-aaral?
Dahil kung hindi kayo mag-aaral ng mabuti, wala po kayo mapapakain sa mga anak nyo.
Hmm. Napaka-matured nung ano. Napaka-matured nung isip ng bata na to. Pero kumusta yung ano mo dito, Kuya Alex? Kumusta yung, ah, yung araw-araw na buhay niyo dito?
Okay lang po.
Hmm.
Nakakain na po naman kami.
Hmm. Nung wala pa kayong gani, nung, nung wala pa kayong business na ganito, ano yung parang ginagawa mo araw-araw? Maliban sa pag-aaral, pagdating mo sa bahay.
Naglilinis po.
Hmm. Kuya Alex, ba't kailangan nating mahalin yung mga magulang natin?
Dahil po sila yung nag-aruga sa atin at nagpalaki.
Grabe ng bata na to. Wala na akong masabi sa bata na to. Grabe ka, Kuya Alex. Sana lahat ng kabataan gaya mo, no? Nakaka-proud ka lang. Sobra akong natutuwa sa'yo. Alam mo yung mga gayang bata mo, ay, yung mga gaya mo, binibless ni God. Alam mo ba may, pang, may pangako yung ating Diyos na, alam mo yung ano, uh, isa sa mga pangako ng ating Diyos pagka uh, renespeto at minahal natin yung mga magulang natin.
Opo.
Ano yung, uh, ano yung pangako ng ating Diyos?
Mahalin ang magulang ng tapat. Huwag magsinungaling. Huwag po magnakaw ng kahit ano.
Mm.
Kahit piso man yan. Huwag po dapat ganun. Kasi po, ang ang bata na nagnanakaw, hindi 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 gina-God bless ni Lord.
Mm.
At sana sa mga bata dyan, magpakabait po kayo sa mga magulang nyo. Kahit mahirap naman po kayo, kahit mayaman po kayo, kailangan dapat gumagalaw din.
Kung may hilingin ka na pwede mag-grant, ano yun?
Magpakabait po lahat ng bata.
Hmm.
Ayun lang po.
Ba't ganun? Solid tong bata na to. Hindi mo man inisip, baka pwedeng motor, sasakyan. Inisip mo pa rin yung mga ibang bata, ano? Ba't yung mga ibang bata yung iniisip mo?
Kasi lahat po ng mayayaman, mga nambubuli at nangaasar na mga mahihirap.
Mm.
Huwag mo sabihing nabully ka na.
Nabuli na po ako yun, yung, yung kawayan lang po yung bahay namin.
Ah. Paano mo inano yun? Paano mo hinandle yung ganun? Paano, anong ginawa mo nun?
Pag inaasar po ako nila na mahirap lang po kami yun, lumaya, lumalayo na lang po kami.
Hmm. Hindi ka gumaganti.
Hindi po.
Bakit?
Sila po kasi yung mayaman at kami mahihirap lang. Wala po kami masabi sa kanila.
Ito, paano mo tinitignan to? Itong may negosyo kayong ganito. Ah, uh, na ano ba ba sa sarili mo na mayaman na kayo?
Hindi po.
Hmm.
Hindi naman po dahil galing naman kami sa, ma sa hirap.
Hmm. Na speechless ako sa bata ka, TechRam eh. Na ano ako eh, sobrang natutuwa ako sa bata eh. Ito Kuya Alex, sa mga kabataan ngayon na matitigas ang ulo, ano yung gusto mong sabihin?
Huwag niyo po pasakitin yung ulo ng nanay niyo. Kailangan niyo dapat magtulong kahit mahirap naman kayo, mayaman. Ayun lang po.
Ba't kailangan magtulungan? Nasabi mo kanina eh. Ngayon lang. Ba't kailangan yung magtulungan?
Kailangan po para makaraos sa hirap.
Hmm. Okay. Matured ang isip ni Kuya Alex, kaTechRam. Pwede po kay ano, mama ni Kuya Alex? Dumating na ba? Hmm. Nasa baba po ba? Hindi, okay lang po. Baka busy, kakarating lang.
Hindi po, andyan lang po, nag- nag-ihi lang po ata siya.
Ah, kumustang bata ko si Kuya Alex?
Ay, very good po yan siya sa school. Mataas po yung grades niya.
Hmm.
Nasa ninety average na po ata siya eh.
What? Ano pong masasabi niyo sa bata? Message po sa bata.
Sa akin, ano lang, mag-aral ka lang mabuti, tapos makinig lagi kay mama mo. Huwag magpakulit.
Hmm. Wala akong masabi sa bata. Mature daw yan, oh.
Opo, ano pa, ah, paboritong apo po yan siya ng lola namin. Siya din minsan daw nag-aalaga kay lolo.
Hmm.
Andun po si lolo, si lolo sa baba eh.
Ano, paano si lolo mo?
Stroke po.
Ay, ano ba yan? Nag-aalaga sa lolo.
Opo, tapos minsan po, eh, silang, kay ano po kasi, bunso po kasi yung nanay niya po.
Ah.
Bale, siya po talaga yung nag-aalaga sa na, yung nanay niya po dati. Hands-on po talaga.
Hmm. Pwede mo namin ma-meet yung lolo niya.
Opo, pwede po. Baba.
Pero si mama niya po muna.
Ah, sige po. Wait lang po. Ah.
Hintayin natin si mama mo. Nag-aalaga ka rin pala ng lolo mo? Grabe. Ba't mo inalaga ang lolo mo?
Mm. Sabi po kasi ng mama ko, kailangan ko daw alagaan si Lolo para mapabuti po yung lagay niya. Hindi na po siya ulit na-stroke.
Hmm.
Grabe. Grabe. Gaano mo nakatagal inaalagaan si Lolo?
Isang mga nasa two years.
Two years na. KaTechRam. Ano yung mga, paano yung pag-aalaga mo kay Lolo?
Pinapakain po, pinapainom ng gamot.
Ganon? Napaka, napaka, napakagandang modelong bata nito, kaTechRam. Excited ako ma-meet yung mama niya. Eh, yung pala si nanay. Magandang umaga po. Okay lang po kayong makausap?
Okay lang po. Okay lang, sir.
Ah, siguro dito.
Ganito na ang tura ko.
Ah, sige po.
Jacket mo na ako, sir.
Ang ganda ho ng pagpapalaki niyo sa anak niyo.
Ay, thank you po.
Sobra. Napaproud po ako sa inyo.
Siya po yung nag-alaga kay lolo niya.
Kuya Alex, dito, sandali. Dito, Nay. Paano niyo pinalaki ho yung mga anak niyo, Nay?
Ay, lumaki po yan, sir, kay lula at lolo niya. Nasa lang namatay na yung lula. So, siya na po nag-aalaga kay lolo niya nung na-stroke. Bago lang po kasi kami dito eh.
Hmm. Ah, hindi pala ho kayo nagpalaki.
Doon po kami sa looban. Opo, kasi single parent po kasi ako eh. Opo, naging single parent ako ng matagal.
Ah. Oo.
Opo, tapos busy ako sa trabaho nung umuwi ako ng Palawan.
Oo.
Tapos nung sa Palawan po ako, siya po yung ano, nag-ala- lula at lolo niya po nag-alaga sa kanya.
Wait lang po. Ah, medyo na ano ako doon. Ilan taon ho siya nung iniwan niyo?
Ah, uh, one year old pa lang siya, iniwan na kami ng tatay niya.
Oo.
Wala pa siguro, siguro mga eight months po. Tapos ngayon, siyempre, pwede na pa ako mag-work. So, lula at lolo, lula at lolo niya po yung nagtatrabaho para sa kanya. Doon po sila nagkakaingin po sila sa looban.
Ah.
Baby pa lang po talaga siya. Lula at lolo niya na pagpalaki. Kaya siya, siya doon kay lolo niya ngayon nung namatay ang lula.
Hmm.
Opo. Tapos nung na-stroke na po yung lolo niya, siya na naman bumawi ngayon kay lolo niya.
Oo nga po eh. Naano ako sa bata na to.
Mm-mm. Meron po yan siya mga video, sir, na siya nagpapaligo niyan. Binibidyohan ko din minsan kasi lang wala po akong time.
Ah. So talagang ano to, talagang kakaibang bata to.
Opo.
Ibig one, parang masasabing talaga mabait.
Hmm. Opo. Makiano kasi talaga siya, makilolo at saka lola po siya eh.
Hmm. Paano ba yung nangyari doon? Pwedeng pakibalikan niyo ng konting ano, yung buhay niyo ho noon.
Hindi po kami magkasundo nung tatay.
Uh,
Kasi nga po sa bukid nga po kami, hindi sapat yung kita namin.
Hmm.
Tapos minsan pag umaalis, ang tagal po bumalik sa amin. So nagdesisyon ako na parang ano na po, maghihiwalay kami. So ako po yung nagtrabaho.
Hmm.
Ngayon ang nanay ko tsaka tatay ko, nung malakas pa po yan sila, nangako naman na siya, sila mag-aalaga dito.
Hmm.
Hanggang sa nalakihan niya po yung lola at lola, lolo niya. Doon talaga siya lumaki.
Hmm. Tapos saan ho kayo nun, nung habang lumalaki ho siya?
Sa Palawan po.
Ba't ho ka ang layo-layo niyo pala?
Kasi po andun po yung kapatid ko, kinuha ko ng kapatid ko para magtrabaho po doon.
Pero ganun pa man, kayo kayo lagi niyang sinasabi. Siya ba sinasabi mong mama o si lola?
Ako po, kasi may mat- three years na po wala si lola niya eh.
Oo.
Awa naman ng Diyos, nagagampanan ko naman po yung responsibilidad sa kanya.
Sabi ko kung kakantahan mo si mama, anong kanta? Anong title mo, kuya?
Ay, wala kanta yan, sir.
I love you, Celine Dion.
Oo, harapan, kantahin mo kay mama mo, okay lang ba?
Nakakahiya po eh.
Sige na, huwag ka nang mahiya. Tititigan mo sa tititigan mo si mama mo sa mata.
Kantahin mo na gang. Wala, sir, baka mamaya paiyakin niyo naman ako.
Okay? Hmm.
Ang kanta ka na.
I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ear. For darling, all it's time, where you will hear, if only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Ooh, and I promise you that we will always be together. He said I love you. Please say you love me too. This you won't take will change your life forever. And I promise you that we will always be together. He said I love you.
Grabe, palakpakan ulit.
Kay Lola mo, ano theme song mo ng anak?
Oo.
Ganun lang din.
Ang galing ho ng anak niyo, nakakatuwa. Ang galing. Ibig sabihin pala, ang halos nagpalaki ho sa kanya si Lola at si Lolo. Kailan lang ho kayo dumating?
Ano rin po, matagal na din po. Mga,
Ilan taon na po siya nung dumating ho kayo?
ano po, is five.
Ah.
Hindi ho ba ano
Kasi po may sakit po yung lola. So, kailangan ko pong umuwi.
ibig sabihin pala kung walang sakit ang lola, kinurot, eh, 'no?
Kasi po ako po naghanap buhay, sir, eh.
<chuckles>
Para matulungan ko si lola at lolo niya.
Ah. Hmm.
Ano ba yan, sir? Naiiyak naman ako sa inyo.
Oo.
Okay na po, sir. Hindi na ako paiyakin.
Hindi. Kasi Nay, sa siyempre eight, buti kinaya ng puso niya na iwan siya.
Opo, kasi wala po kaming choice. Kasi po, nagkakaingin lang po kami nung time na yun.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Umiyak si nanay. Okey lang po yan, Nay. Naalala niyo yung panahon, Nay?
Oo naman, sir. Naalala namin yung buhay namin dito.
Hmm.
Nangangalakal lang po kasi kami talaga dito nung dumating kami.
Hmm. Ano, hmm.
Okay na po, sir. <laughs> Hindi na ako paiyakin.
Pero yung five years po na yun, nauwi-uwi po kayo?
Opo. Every month naman po ako nauwi.
Hmm.
Kasi nga po, may sakit tong lola niya. Kailangan na, kailangan ko maghanap buhay kasi lagi may, may diabetes po kasi yun.
Hmm. Hmm.
Yun din po yung kinamatay na kidney at saka diabetes.
Ah.
Opo.
So ibig kong sabihin halos five years niyo na rin ho 'tong kasa-kasama?
Opo, ngayon.
Oo.
Kasi ten years old na po siya eh.
Hmm. Sa iksi ng panahon na nakakausap ko siya, nakausap ko siya, eh, nakita kong matured daw 'tong anak niyo, you deserve.
Opo.
Hmm. Tapos siya po pala yung nag-aalaga sa ano niya.
Opo. Siya po pinapaobliga ko kasi naghanap buhay po ako.
Hmm. Sa ngayon po, ito po yung ano niyo, pinagkukuhanan niyo ng
Opo. Opo, kasi bago lang po kami dito, isang buwan pa lang kami dito, sir. Kasi hindi ko talaga kaya, hindi talaga kaya pagka wala po akong kita.
Hmm.
Kasi pinautang pa ako nung pinsan ko na sa Hong Kong po nagtatrabaho.
Paano ho 'to na paano ho 'to na Ah.
Pinahiram niya pa ako para ma-build ko po ito.
Oo.
Kasi napakahirap doon sa looban, sir. Wala akong hanap buhay.
Hmm.
Kami ni Papa at saka siya, wala kami mapagkunan talaga ng pang-maintenance niya.
Hmm. Paano naging buhay niyo no'n nung hindi niyo siya kasama, Nay?
Ay, siyempre, sir, araw-araw iiyak ka, sa, malayo ka sa anak mo.
Hmm.
Tapos, yung, lalo na yung nanay ko, sir, sasakitin yun. Hindi mo alam lahat ng emosyon na nangyayari sa'yo.
Hmm.
Yung nanay ko talaga, sir, wag naman yung nanay.
Hmm.
Tama na, sir.
Hindi pa nga ho tayo nagsisimula, Nay. <laughs> Hmm. Ano yung parang kung may natutunan ho kayo sa buhay, Nay, ano yung gusto niyong mai-share na aral sa mga lalo na ho sa mga nanay ngayon?
Magsipag po. Maging responsableng magulang.
Hmm.
Yun lang po.
Hmm.
Yun lang po kasi ginagawa ko. Nangangarap, magsipag po.
Hmm.
Hindi po ako nahinto doon.
Hmm.
Kasi hindi po ako sanay mag ah, hingi-hingi lang para ipakain ko sa pamilya ko.
Hmm.
Lalo na yung mga nanay ko at saka tatay ko. Sa anak ko po.
Ano po yung gusto niyong sabihin kay Kuya Alex?
Yun lang po sabi ko sa kanya, mag-aral lang siya araw-araw ng mabuti hanggang sa makagraduate siya.
Hmm.
Hanggang buhay po yung lolo nila, alagaan nila. Katulad ng lola niya, hiram lang po yung buhay. Kailangan suklian niya lahat ng kabutihan ng lolo at lola niya.
Hmm.
Kaso nga lang, wala na po yung lola niya ngayon. So, lolo na lang po.
Akala ko yung nandun yung lola mo, yung kanina, yung
Marami. Isa po si Lola Gamay.
Ah, magkakapatid ho yun.
Opo.
Yung lola niyo talaga.
Opo. Yung lola niya talaga, yun yung ano na, wala na po.
Ah. Okey. 'Pag naala 'pag na 'pag nababanggit ho yung mama niyo naiyak ho kayo, ano pong may pinag
Opo. Yung kasi yung sir, pinaghugutan ko ng lakas ng loob noon, nung panahon na as in lahat, hirap, lahat sir. Kung alam niyo lang yung gawa ko di namin dito, buhay namin.
Oo.
Pero mabait po ang Diyos pagka masipag lang po tayo.
Tama po kayo.
Wala pong imposible sa Panginoong Diyos pagka masipag lang po.
Hmm.
Naiyak naman ako diyan sir, tingnan po ako ng tao. Hindi tayo masadlak sa kahirapan sir pagka masipag lang po tayo. Yun yung talaga yung pinakamalaking lesson sa buhay ng tao.
Hmm.
Yun lang po, yung masasabi ko lang po.
Ano po yung parang naipasa po nung mama niyo na na aral aral na pwede niyong maipasa din sa kanila?
Kasipagan po, respeto sa kapwa.
Kasipagan.
Yun lang po lagi ko sinuturo sa kanya, maging marespeto sa kapwa, magalang.
Hmm.
Yun lang po, tsaka maging masipag sa buhay.
Oo.
Pag masipag po tayo, ang pangarap natin madali nating maabot. Nakapag-aral man tayo o hindi. Pero siyempre sir, importante nakapag-aral po tayo.
Hmm.
Hindi po rason yung kahirapan ng buhay na hindi tayo makapagtapos ng pag-aral. Kaya lagi po yung sinasabi ko sa kanya.
Hmm.
Kaya ho pala ganun na lang din ho 'tong magsalita, ano?
Opo.
Kumbaga puno po ng pangaral 'tong bata.
Araw-araw, sir. Kaya lagi ko sinasabi sa kanya, magsipag ka dito para kahit papaano makatulong ka sa akin.
Hmm. Kaya pala takbo dun, takbo dito ang ano po niya, ano?
Opo. Kasi napapagalitan ko naman siya, sir, lalo na 'pag, ah, hindi naasikaso si lolo niya doon, nakakapaglaro pa siya minsan diyan, eh. Yun, may time naman kasi siyempre po bata, maglalaro pa talaga 'yan.
Hmm. Tapos nakakatuwa sa kanya, pagsilip ko pinapakain ho yung mga kapatid. Yung bata ho dito, yung isa ho pala pama pamangkin, ah, pinsan.
Opo, pinapakain niya. Opo. Pinsan niya.
Pwede po natin ma-meet si lolo?
Oh, sige po, sir.
Tara, Kuya Alex. Yung alaga po ni Kuya Alex.